Sa tuwing napapaisip tayo tungkol sa mundo, madalas nating iniisip ang ating nakikita, ang kalangitan, ang lupa, at ang ating pisikal na paligid. Pero may isa pang tanong na bihira nating itanong. Mayroon bang dimensyon na hindi natin nakikita? Isang lugar ng mga espiritu kung saan ang mga anghel, demonyo at Diyos ay gumagalaw. Sa Biblia, madalas banggitin ang mundo ng espiritual, isang lugar na lampas sa ating pisikal na unawa, ngunit may malaking epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Pero ano nga ba talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? May dimensyon ba talaga ng mga espiritu? Samahan niyo ako sa isang paglalakbay upang tuklasin ang misteryo ng espiritual na dimensyon. Ano ang sinasabi ng Biblia? At paano ito nauugnay sa ating pananampalataya? Ang espiritual na dimensyon ay isang konseptong paulit-ulit na nababanggit sa Biblia. Isa itong mundo na hindi nakikita ng ating mga mata, ngunit totoo at aktibo, ayon sa sinasabi ng salita ng Diyos. Sabi sa Efeso, talata 6, bersikulo 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa makalangit na dako. Ipinapakita sa talatang ito na ang ating tunay na laban ay hindi lamang pisikal. May mga puwersang espiritual na gumagalaw sa likod ng ating nakikita. Ang Biblia ay nagbibigay diin na ang espiritual na dimensyon ay kasing totoo ng pisikal na mundo na ating ginagalawan. Sa Genesis talata 28 bersikulo 12, si Jacob ay nanaginip ng isang hagdanan na umaabot sa langit. Nakita niya ang mga anghel ng Diyos na umaakyat at bumababa rito. Isa itong sulyap sa espiritual na dimensyon kung saan ang mga anghel ay gumagalaw upang ipatupad ang kalooban ng Diyos. At sa aklat ng pahayag, nakita ni Juan ang isang bukas na pintuan patungo sa langit. Sabi niya, "Narinig ko ang isang tinig na parang tunog ng trumpeta. Sinabi nito, 'Umakyat ka rito.' At nakita ko ang isang trono sa langit, at may nakaupo rito." Pahayag talata 4 bersikulo 1 hanggang 2. Ang langit, ayon sa Biblia, ay isang bahagi ng espiritual na dimensyon, ang tahanan ng Diyos at ng kanyang mga anghel. Isa itong lugar ng kabanalan at kaluwalhatian. Ngunit higit pa rito, ito rin ang sentro ng kanyang plano para sa mundo.
Ngunit ang Biblia ay hindi lamang nagsasalita tungkol sa langit. Binanggit din ang isang lugar ng espiritual na parusa, ang impyerno. Sa Lucas talata 16 bersikulo 23 hanggang 24, binanggit ni Jesus ang kwento ng mayamang lalaki na pagkatapos niyang mamatay ay napunta sa Hades at nagdusa sa apoy. Sinabi niya, "Ako'y naghihirap sa apoy na ito." Ang impyerno ay isang bahagi ng espiritual na dimensyon kung saan ang mga hindi sumunod sa Diyos ay nakakaranas ng walang hanggang paghihiwalay sa Kanya. Isa itong madilim na realidad na nagmumula sa katarungan ng Diyos. At hindi lang langit at impyerno ang bahagi ng espiritual na dimensyon. Ang Biblia ay nagsasalita rin tungkol sa mga espiritual na nilalang tulad ng mga anghel at demonyo. Sila'y gumagalaw sa dimensyon ng mga espiritu, nakikilahok sa mga labanang hindi nakikita ng tao. Sa Daniel talata 10 bersikulo 12 hanggang 14, sinabi ng anghel kay Daniel na siya ay pinigilan ng isang prinsipe ng Persya, isang espiritual na nilalang, sa loob ng 21 araw. Ipinapakita nito na may mga labanan sa espiritual na dimensyon na hindi natin nakikita ngunit may direktang epekto sa ating buhay. Ang espiritual na dimensyon, ayon sa Biblia, ay isang lugar na aktibo at mahalaga sa plano ng Diyos. Ngunit paano ito nauugnay sa ating mundo? At ano ang epekto nito sa ating buhay araw-araw? Yan ang pag-uusapan natin sa susunod na bahagi. Paano nauugnay ang espiritual na dimensyon sa mundo natin? Ang espiritual na dimensyon ay hindi isang lugar na hiwalay sa atin. Bagkus, ito ay patuloy na gumagalaw at naaapektuhan ang ating mundo. Sabi sa Efeso talata 6 bersikulo 12, ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa makalangit na dako. Ang talatang ito ay nagsasabing ang ating mga pakikibaka sa buhay ay hindi lamang pisikal. Ito'y may ugat sa espiritual na dimensyon. Ang mga laban sa ating isip, puso at kaluluwa ay madalas na resulta ng mga puwersang espiritual na hindi natin nakikita.
Mga himala, ang kapangyarihan ng Diyos sa espiritual na dimensyon. Isang halimbawa ng espiritual na dimensyon ay ang mga himala. Sa Biblia, ang mga himala ay hindi lamang pisikal na pangyayari. Ito ay gawa ng Diyos sa espiritual na dimensyon upang ipakita ang kanyang kapangyarihan sa mundo. Halimbawa, nang hatiin ni Moises ang Dagat na Pula, ito ay tanda ng kapangyarihan ng Diyos na lampas sa anumang pisikal na limitasyon. Ganon din nang buhayin ni Jesus si Lazaro. Hindi ito basta himala ng katawan, kundi simbolo ng tagumpay ng Diyos sa espiritual na kamatayan. Ang espiritual na dimensyon ay nagiging daan upang maipakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal at layunin para sa atin. Ngunit hindi lahat ng espiritual na epekto ay positibo. Sa ating pang-araw-araw na buhay, nararanasan natin ang mga tukso at espiritual na pagsubok. Ang mga ito ay bahagi ng labanang espiritual na binanggit sa Efeso, talata 6 bersikulo 12. Ang mga tukso na ating nararanasan ay madalas bunga ng mga puwersang espiritual na nais tayong ilayo sa Diyos. Isipin mo si Jesus nang siya'y tuksuhin ni Satanas. Bagamat siya ay nasa pisikal na mundo, ang labanang iyon ay espiritual. Ginamit ni Jesus ang kanyang pananampalataya at ang salita ng Diyos upang labanan ang tukso. Ganito rin tayo sa ating buhay. Sa bawat tukso, mahalaga ang ating pananampalataya upang magtagumpay sa espiritual na laban. Ang tiwala sa espiritual na dimensyon. Ang ating pananampalataya ay isang tulay sa espiritual na dimensyon. Sabi sa Hebreo talata 11 bersikulo 1, ang pananampalataya ay pagiging tiyak sa mga bagay na inaasahan at katiyakan sa mga bagay na hindi nakikita. Bagamat hindi natin nakikita ang espiritual na dimensyon, ang ating pananampalataya ang nagbibigay sa atin ng kakayahang kumonekta sa Diyos at maranasan ang kanyang presensya. Ang panalangin, halimbawa, ay isang paraan upang maabot natin ang espiritual na dimensyon at kausapin ang Diyos. Bakit hindi natin nakikita ang espiritual na dimensyon? Isa pang tanong ang madalas nating itanong. Kung ang espiritual na dimensyon ay totoo at aktibo, bakit hindi natin ito nakikita? Ang pananampalataya ay pagiging tiyak sa mga bagay na hindi nakikita. Ang espiritual na dimensyon ay hindi inilantad sa atin upang subukin ang ating pananampalataya, ang kakayahan nating magtiwala sa Diyos kahit hindi natin siya nakikita.
Ang hindi natin pagkakita sa espiritual na dimensyon ay hindi kahinaan, kundi isang biyaya. Kung nakikita natin ang lahat, maaaring mawala ang halaga ng pananampalataya. Sa halip, tinatawag tayo ng Diyos na magtiwala sa Kanya ng buong puso kahit hindi natin nakikita ang Kanyang gawa. Ang pananampalataya ay isang pagsubok ng tiwala, isang paalala na ang Diyos ay palaging gumagalaw para sa atin, kahit hindi natin ito nakikita. Ano ang dapat nating gawin? Ngayon na nalaman natin ang tungkol sa espiritual na dimensyon, ang susunod na tanong ay ito. Ano ang dapat nating gawin bilang mga mananampalataya? Paano natin haharapin ang mga epekto ng espiritual na dimensyon sa ating pang-araw-araw na buhay? Una, dapat tayong magtiwala sa Diyos. Sabi sa Pangalawang Korinto talata 5, bersikulo 7, sapagkat tayo'y namumuhay sa pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Kahit hindi natin nakikita ang espiritual na dimensyon, dapat nating tandaan na ang Diyos ang may kontrol sa lahat. Ang pananampalataya natin sa Kanya ang ating sandigan sa mga labanang espiritual. Pangalawa, kailangan nating manalangin at maghanda. Sa Efeso talata 6 bersikulo 13 hanggang 17, binanggit ang mga espiritual na armas na ibinigay ng Diyos upang labanan ang kasamaan. Kunin ninyo ang baluti ng katuwiran, ang kalasag ng pananampalataya, ang espada ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ang panalangin at ang salita ng Diyos ay napakahalagang sandata sa pakikibaka natin laban sa espiritual na tukso at pagsubok. Sa tuwing tayo'y humaharap sa laban, alalahanin natin na ang Diyos ang ating tagapagligtas at tagapagtanggol. At panghuli, palakasin ang ating pananampalataya. Ang ating kaalaman tungkol sa espiritual na dimensyon ay hindi upang matakot, kundi upang mas tumibay ang ating relasyon sa Diyos. Ang regular na pagbabasa ng Biblia, pakikinig ng Kanyang salita, at pagninilay sa mga aral ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang anumang labanang espiritual. Ang espiritual na dimensyon ay hindi lamang isang misteryo na dapat nating tuklasin. Ito ay isang paalala na ang ating buhay ay higit pa sa ating nakikita. Ito ay isang hamon na magtiwala sa Diyos at manalig sa Kanyang plano. Sabi sa Hebreo talata 12, bersikulo 1, yamang napapalibutan tayo ng napakaraming saksi, itapon natin ang lahat ng humahadlang sa atin at patakbuhin natin ang takbuhing inilaan ng Diyos para sa atin.
Sa bawat tukso, sa bawat pagsubok at sa bawat tagumpay, tandaan natin na ang Diyos ay palaging nariyan. Siya ang kumikilos sa mga bagay na hindi natin nakikita upang gabayan tayo sa tamang landas. Kaya sa ating pang-araw-araw na buhay, piliin nating mamuhay sa pananampalataya. Sapagkat sa espiritual na dimensyon, ang Diyos ang ating tagapagtanggol, ang ating ilaw, at ang ating buhay na walang hanggan. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagninilay na ito. Sana'y naging mas malinaw sa atin ang kahalagahan ng espiritual na dimensyon at kung paano ito nauugnay sa ating pananampalataya at buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito sa mga kakilala mo. Sama-sama nating tuklasin ang mas malalim na kahulugan ng ating pananampalataya.